Good morning, good morning mga kalasa. Sa lahat, umaga. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nanonood ng aking videos. Thank you so much mga kalasa. Ang schedule natin mga kalasa sa araw na to, mapapansin nyo, uh, ayan, nagba-backfilling pa rin tayo ng uh, excavate natin na soil. And then may mga portion tayo na bumuhusan ng mga poste. Uh, Siyempre, hindi mawawala yung araw-araw natin na gagawin. Yung mag-install tayo ng stirrup para sa beam natin sa second floor. Ayan. So, kung mapapansin nyo, napakasipag talaga ng mga workers natin. Ayan, makikita nyo, uh, may nagpo-forma and then uh, may magbubuhos din ng column natin. Tapos may mga nag-install ng stirrup. So, yan mga kalasa, update ko na lang kayo sa iba pa natin mga uh, gagawin sa araw na ito. Pagod na pagod.
Ah. Tapos sila Engineer Marcos baka daw next week pa. Next week na lang. Baka busy.
Kasi engineer dyan.
Hmm. Si Engineer Joe may sakit?
Siya rin.
Ano rin?
Ha?
Sakit.
May sakit din? Sabay-sabay yata.
Asin lang, no? Ayan mga kalasa, mapapansin nyo napakataas ng uh, ginagalawan ng ating mga workers. So nag-install sila ng stirrup dyan at saka ng horizontal bars para sa beam. Ang ngayon yan, uh, continuation tayo sa C H B laying. Uh, yan yung forma natin. So nagsusurvey siya. Yan, uh, mga papansin nyo mga kalasa, dire-diretso lang sa pagbabackfill. So dadalhin nila yan doon sa area. Meron.
Kalasa, mag ano muna tayo, tutulong tayo sa labor natin. Experience natin, uh, paano mag-isang workers. So hindi biro. Tutulong tayo mag, ano, mag-backfill. Papalahin natin yung mga soil doon na nasa labas kasi papatagin natin dahil nagbabackfill nga kami. So yun, uh, tutulungan ko sila. Tingnan natin kung ilang oras tayo makakatagal. Hindi ko na bibidyohin. Uh, mamaya na lang siguro. Bawasan nyo pa yan, bawasan nyo. Para bumaba. Mataas na yan. Bato nyo sa baba. Hanggat wala pang So, at yan na nga mga kalasa. Uh, kung mapapansin nyo, napakataas ng area na yan. Malalim yan. So kung hindi ka ano dyan, possible mag-slide ka. Kaya sinasabihan natin yung workers natin na magdahan-dahan. Kasi yung tambak na yan, malayo pa, malalim, napakalalim. So, uh, kaya nakapag-video ko dahil ginawa ko na yung camera. So, pero katatapos ko lang din pala katulad nila. Kaya yan, mapapansin nyo, napakasipag nila kasi tumutulong din tayo. So, update ko na lang kayo mga kalasa sa susunod pa natin mga gagawin. Yan pala mga kalasa yung naka-red na yan. Yan si Kuya Paulo. So, napakasipag niyan. Wala akong masabi. Tingnan niyo paano siya kumilos. Yan o. Napakasipag niyan. So, yan. Para siyang slow motion mga kalasa. Pero masipag yan. Ganyan lang talaga yan.
Mister Sergs underscore Kalasa T V.